Medyo salamat. Kala ko wala.
Okay po. Tapos sumasali siya sa ano, raffle? May ganyan, ma'am?
Minsan siguro baka may ganun. Yung baka anuhin nyo na lang. <laughs> Sabihin niyo na lang.
Okay. Anong gamot, ma'am? Anong maintenance niya?
Ano yan? Ah, sa high blood niya.
Amlodipine? Mga ganon?
Ah, oo, losartan, gano'n.
Eh, losartan. Okay, ma'am. Ay, ganon. Sige, ganon na lang.
Sige na.
Box-box na lang kunyari, ma'am, ng ano.
Oo. Oo.
Okay, sige, ma'am.
Ah, sige, salamat.
<laughs> Sige, ma'am. Ay, wait lang, ma'am. Saan siya nabili, ma'am?
Sa ano, ay kasi, ano, Mercury, ganon.
Mercury? Okay, sige. Ayun na lang, magpakilala ka lang for Mercury Drug. <laughs> Sige, ma'am. I-go na namin, ma'am, ha. Thank you.
Ah, sige, sige. Salamat sa inyo, ah.
Sana, ma'am, ano, hindi makahalata. <laughs> Sige.
Oo nga. Baka hindi naman.
Ah, sige, ma'am. Thank you po, ah.
<laughs> Sige, sige. Okay, bye-bye.
Ay. Amlodipine. Anong, paano naman, paano ko sisimulan ngayon? Hello, ma'am. Nandito po ba si... Paano ko na yung pangalan niya, no? Sasabihin ko na, hello, ma'am. Nandito po si... Ma'am, nanalo po kayo. Ay, ano, ma'am, may good news po ako sa inyo. Nanalo po kayo ng boxes from Mercury Drug. Yan. Kasi sa receiving nyo, ma'am, meron po kaming promo, ganun.
<laughs>
Paano ba? Medyo mahirap to, ah. Medyo challenging yung ano natin ngayon. Surprise, ah. Tara! Marlene Lanzarote. Go. Hello po. Hello po. Ma'am, hello ma'am.
Hello po.
Good afternoon po. Yan ma'am, ano kami ma'am from Mercury Drug.
Mercury Drug.
Opo. Yan ma'am, meron po kasing ano ngayon dahil magdi-December, meron pong gift si Mercury Drug sa inyo ma'am na mga gamot, mga boxes.
Ayan. Gypsy, ano ngayon, ma'am.
Opo, i-receive nyo na lang yung item kasi lagi po kayo nabili sa kanya ma'am.
May mga resibo kayong natabi, ma'am?
Naku, tinatapon ko eh.
Ah, tinatapon nyo. Pero okay lang ma'am kasi naka-record naman po kayo.
Kahit isa, ma'am, wala, ano. ID or senior ID po.
Oh, senior ID nyo na lang.
Meron.
Book.
Yun ma'am, pa pera na lang po ma'am.
Yun lang, ma'am, ang kailangan namin para receive nyo po.
Ah, senior, yung sa gamot.
Opo. Opo.
Opo, yung sa gamot niya, ma'am.
Ayan ma'am, pwede na yan ma'am. Bali ma'am, bibidyoan lang namin ma'am para pagka pinakita namin. Pakita mo yung ano, video natin ito. Yan, naglabas ng ID si ma'am.
Ayan.
Sige ma'am, pa-receive na lang na ito ma'am ng item.
Ilang taon ka na ba, ma'am?
65, oo.
Ayan. Ano na pala si ma'am? Kasi may mga ano eh, yung mga pang high blood. High blood ka ba, ma'am? May mga Biogesic naman, may mga ganyan, mga basic na gamot.
Oo, pero
Amlodipine, yun ko, kailangan pang
Ayan, ma'am.
ano na, kasi nagpapa-check up ako.
gamot yan ma'am.
Ano na ako ngayon, isa na lang.
Pero ano kayo talaga sa Mercury Drug, ma'am? So, okay na kayo.
Oo, doon kami nabili talaga.
Ayan, sakto.
Okay, sige, ma'am.
Kaya napili ma'am. Ma'am, labas na lang tayo ma'am. Papapirma namin sa inyo ma'am.
Ah, ma'am.
Ano ba yun?
Free naman na siya, ma'am. Wala ka nang babayaran sa ano.
Wala na siyang bayad. Bali, pawak na lang na ito ma'am, ID niyo.
Mm. Isa si ma'am sa maswerte.
Yan, ma'am! Surprise!
Happy, happy birthday!
Happy, happy birthday, ma'am! It's a prank, ma'am! Wala talaga mga Mercury Drug dito. <laughs> Yan, lapit tayo dito, ma'am. Yan, dito tayo. May ideya ka na po ba kung kanino nang galing tong surprise, ma'am?
Ay, isa lang ang anak ko eh.
Ayan. It's a prank, ma'am. Yan.
Ay, isa lang anak ko eh.
Ma'am, joke lang yun, ma'am. Wala kami talagang ipapamigay na ano, gamot. Ito lang talaga yun. Kasi kinausap kami ni ma'am na sinurprise na nga daw po kayo at may ideya na nga po kayo sa mga gantong surprise. Yan, nakaisip siya ng bago. Yan, ma'am. By the way po, ma'am, we are from Cavite Flower Bouquet Surprise Delivery po at kinausap nga po kami ni ma'am para bigyan po kayo ng surprise ngayon. Yan. Happy, happy birthday po.
Tanggalin mo yung ano mo.
Yan, meron po kayong dedication cake.
Ito yung anak noon.
Yan.
Apo, yan kay baby boy daw yan.
1 feet teddy bear. Tsaka meron din po kayong flower bouquet.
Wow.
Oh, Diyos ko, nagabala pa yung anak ko.
Yan, napaka-sweet oh. Kahit nasa malayo si ma'am, no? Ito ma'am, meron po siyang gustong sabihin sa inyo na message. Babasahin ko po ah. Happy, happy 65th birthday, nanay. Salamat sa walang sawang pag-aalaga at pagmamahal kay Kian. Sana bigyan ka pa ni Lord ng madami pang lakas para sa amin. Maraming salamat sa lahat ng sakripisyo nyo sa amin ni Kian. Mahal ka namin. Enjoy your day. I miss you. Yan, napaka-sweet na message, ma'am. Yan, naiyak na si mami. Siyempre, ma'am, binigyan ka po ng message. Baka meron ka naman pong gustong sabihin sa kanya, ma'am. Ito, ma'am, papadala po natin sa kanya yan, ma'am.
Medyo salamat. Kala ko wala. Wala, ayoko na mag... Thank you na lang. Oh, thank you ka, baby.
Thank you.
Mama.
Ano lang yung sasabihin, ma'am? Naiiyak si ma'am. <laughs> Yan, ito rin po, ma'am. Meron po kayong cake. May nakalagay din po. Happy 65th birthday, nanay, from Madjo and Kian. Ito siya po si Kiyo Kian.
Ayan, si Kian.
Yan. Siyempre, ma'am, birthday niyo, ma'am. Kakantahan namin kayo ng happy birthday song, ma'am. Sabay niyo ako, ma'am, ha?
Hindi ko sa... Abay.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yan po, mami. Make a wish po before blow your candle. Yan, happy, happy birthday po. Yan, ma'am. Na-surprise naman po ba, ma'am?
Ay, oo.
Yan.
Eh, sabi ko, wala. <laughs>
<laughs> Wala talagang ideya, ma'am. Yan ba?
Wala. Eh, sabi ko, wag na mag-ano kay ano. <laughs> Masyadong, ito lang eh, sa araw yan eh. Kain kayo, Ning. May spaghetti doon eh.
Sige lang po. Sige po.
Ha?
Sige po.
Kain tayo ha?
Apo.
Oh. Okay, guys.
Pinapakain kami.
Tara, baby. Hello po. Ito pa po. Mga balon, mga papictura. Pero ka, kabila.
Pasensya na kayo, ang bahay namin eh, nasa baba.
Okay lang po, ma'am.
Mainit kasi sa taas.
Let's go. Ma'am, dito na rin po kami, ma'am. Maraming salamat po sa pagkain.
Pasensya na kayo, yan lang ang ano namin.
Opo, okay lang po.
Tanghalian kasi.
Sarap ng luto mo, ma'am.
O, gusto mo magdala kayo?
Di na po.
Ha? Hindi nga, hindi nga, hindi, uy.
Okay na. Hindi na po. Okay na, ma'am. Okay na, ma'am. Pinakain niyo na kami. Maraming salamat po.
Ay, hindi, walang problema, madami man yun.
Happy birthday po. Bye-bye, ma'am. <laughs> Salamat po.
Oh, thank you din. Kanin o ito na lang?
Hindi, okay lang to, ma'am.
O, ito na lang, o, dali.
Merienda lang, opo.
Kain na Dito, dito, dito.
Makakaya naman, ma'am. Oh.
Dito yung isa, upo.
Tara.